Yan, so good morning mga farmers. Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you're new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Yan, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin is kung ilang beses po ako nagpapakain dito sa aking poultry. So ang poultry natin mga farmers is layer poultry. So ibig sabihin, yung mga manok na umiitlog. Okay, so yun po ang ating pag-usapan ngayon mga farmers. Ngunit bago po ang lahat mga farmers, shoutout muna sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially po sa aking mga mentors sa Ampalaya. So Jopel the Farmer, anak ni Matoy, shoutout Gaw, and also Pinos Vlog, shoutout din Gaw. Yan, so maraming salamat. And then shoutout also sa mga supporters natin mula dyan sa Duguan, Sibonga, Cebu, especially sa Redondo family. So Lolo Alberto Redondo, Lola Joy Redondo, Ate Janice Francisco, Ate Ibis Villa, and of course kay Ate Tessa Sordelia, and also kay Pete Andros Villa. At sa lahat po ng mga tagapagsubaybay natin dyan sa Barangay Duguan, Sibonga, Cebu. Shout out po sa inyong lahat. And also shout out pala sa ating mga kasamahan, Boss Ayan Vlogs ng Kagay, Sibonga, Cebu, Sarge TV ng Davao, Jojo the Farmer ng Barangay San Antonio, Southern Leyte, shout out. And also shout out din kay Kaparmer Pilot. At the same time, sa lahat po ng ating mga commenters at mga subscribers sa ating YouTube channel. So maraming salamat, shout out, shout out po sa inyong lahat. So tara na po mga farmers, pag-usapan natin kung ilang beses pa ako nagpapakain sa aking mga manok dito sa poultry. So let's go. Yan, so once again, good morning mga ka-farmers. So welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So for today's vlog mga ka-farmers, ang pag-usapan po natin is very significant because I will be sharing with you how many times do I feed my chickens here in my layer poultry. So layer chickens, the chickens that are actually producing eggs. So yan po ang aking isi-share sa vlog na to, kaya samahan niyo po ako mga farmers.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, tulungan niyo po ako na mapalaki yung aking channel. Please subscribe, like, and share mga farmers. Okay, so again, no, again, so topic is ilang beses ako nagpapakain dito sa aking poultry. Unang-una mga farmers, I'd like to share, no, yung ating pagpapakain is morning and afternoon. So anong oras ba dapat sa umaga at anong oras din sa hapon? Kasi nagpapakain ako mga ka-farmers dito sa aking poultry is twice in a day. So dalawang beses sa isang araw. So ngayon, yan, kumakain sila mga ka-farmers. Yan. So yung gamit natin ngayon mga farmers is already, dito sa part na to mga farmers, it's already 100% chicken layer mash. At doon naman sa kabila, doon, kasi late yun, October 1 na deliver sa atin. Ano yan, mixture pa yan ng chicken grower mash at the same time chicken layer mash. So 50%, 50%. Okay, so ang oras po ng aking pagpapakain sa aking mga manok dito sa poultry mga farmers is 6:30 to 7:30 in the morning. Yun po ang range ng pagpapakain. So dapat in that time, from 6:30 to 7, dapat nakakain na sila. Okay, so yun po ang first feeding time natin mga ka-farmers. Okay, so 6:30 to 7 in the morning, papakain na tayo. Okay, and then how about the second, no? So yung pangalawang beses na pagpakain natin mga farmers is in the afternoon already. So kailangan mga farmers sa hapon dito sa akin, in my poultry, yung practice ko is pinapakain ko yung manok in the range of time 2 in the afternoon to 2:30 in the afternoon. Yun po ang aking pagpapakain. Bakit po ganon? Sa hapon is 2 to 2:30 yung range ng pagpapakain ko mga farmers kasi maliit lang yung oras na malalaan, gagabi na. So kailangan bago maggabi mga farmers or kahit mga 7 in the evening dapat wala nang pagkain, tapos na talagang kinain nila lahat. So yan po ang aking purpose kung bakit alas 2 or 2 in the afternoon hanggang 2:30 in the afternoon po yung pagpapakain ko sa aking ikalawang pagpapakain, no? So yun po ang importansya, no? Inagahan po natin alas 2 hanggang alas 2:30 kasi aim natin is makakain po yung manok ng tamang oras, at the same time mauubos po yung kaniyang pagkain bago po natin pinapatay yung ilaw. Usually yung ilaw pinapatay natin mga ka-farmers alas 9 ng gabi. Okay? Kaya kailangan before 9 mga ka-farmers talaga nauubos na nila ang kanyang mga pagkain. Halimbawa ito mga ka-farmers.
Ayan. So sa umaga, 6 to 6:30, kasi walang mataas yung time ng kanyang pagkain, no? From 6 to 6:30 hanggang daylight kasi. So kailangan 6 to 6:30 talaga based on my experience. Para bago rin mag alas 2 or tamang-tama alas 2, naubos na yung kanilang mga pagkain. So yun po ang aking pag-aalaga dito sa aking poultry mga ka-farmers, ano? So pagpapakain ko sa poultry is dalawang beses, no? One in the morning and one in the afternoon. In the morning, we have 6 to 6:30 in the morning, pinapakain ko na yung aking mga manok. And then, in the afternoon naman, pinapakain ko 2 to 2:30 in the afternoon. Tapos, harvesting time mga farmers is 11 to 11:30 in the morning. Tapos, 4 to 4:30 in the afternoon. Kasi dalawang beses din mag-harvest mga farmers. But mostly, 80% ng mga manok ay umiitlog po from 8 a.m. to 11 a.m. So, doon po talaga makikita yung sobrang daming itlog na nilalabas ng ating mga manok. Yon po mga ka-farmers, ang ating topic sa umagang ito. And I hope meron kayong nakuhang idea at guide kung sakali mang magkakagusto kayo magnegosyo ng paitlogan. Okay. And that's our topic for today mga ka-farmers. I hope you have gained knowledge and inspiration in this vlog. So, once again, this is Sir Cha the Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye-bye and thank you.